Magandang araw mga kaulam. Tara, magluto tayo ngayon ng masarap na paksiw na laman loob ng baka. Yan ang ating piyesa ngayong araw. Yan. Hiwa, hiwain lang natin siya, i-prepare natin. Yan ang ating mga ingredients. Yan, igigisa lang natin siya. Shout out nga pala sa mga tropa ko dyan sa La Union, kay Tol Joaquin. Tol Joaquin, ito masarap na pampulutan. Try mo. Paksiw na laman loob ng baka. Yan, gigisa lang natin siya. Gisa lang yan. Tapos lalagay natin yung ating laman loob ng baka. Masarap na pampulutan. Pwede din pangulam. Yan. Igigisa lang natin siya. Lagyan na natin siya ng patis para meron na siyang uh, yung lasa niya ay manuot na dun sa karne. Lalagyan natin yan ng patis. Tansya-tansyang patis lang. Yan, lagyan natin ng patis. Tapos, lagyan din natin ng laurel. Lagyan natin yan ng laurel para yung aromatics talaga niyang wala yung lansa niya, saka malinamnam siya. Lagyan natin ng paminta para talagang kumpleto rekado, sabi nga. Kumpleto rekado ang ating masarap na paksiw na laman loob ng baka. Sa mga tropa ko dyan sa La Union, try nyo to. Tol Joaquin, try mo to minsan pag may time. Yan. Ang technique dyan, huwag mo munang ano, tubigan. Yan, gigisa mo lang siya para ano siya, kasi nagkukusa siya, nagtutubig eh. Papatuyuin mo muna siya. Gigisa mo lang siya, papatuyuin. Yan. Pag medyo, yung parang napiprito-prito na siya, Papatuyuin mo siya. Pag yung parang napriprito-prito na, saka mo lalagyan ng tubig ngayon. Yan. Saka mo na siya tutubigan. Tapos, tatakpan na natin yan para lumambot na ang ating masarap na paksiw. Yan, palambutin natin yan, paksiw na yan. Yan, uh, ano na siya. Papasingawin muna natin siya. Huwag nyo didirektang buksan kasi sumasabog yan. Pasingawin muna natin. Yan, buksan na natin ang ating masarap na paksiw. Yan. Yan na ang ating masarap na paksiw. Mga kaulam, ang sikreto nga pala dyan, hindi suka ang pampaasim mo. Ang sikreto natin dyan ay sinigang sa sampalok. Yan, original. Knorr sinigang sampalok. Yan ang pampaasim natin. Yan, lagyan natin ng sili para pampadagdag sa aroma niya. Yan, luto na ang ating masarap na paksiw na laman loob ng baka. Yan. Yan, tikman na natin yan. First bite natin. Thank you Lord. Salamat po. Approve. Sarap ang ating paksiw. Thumbs up.